Yeah, what's up mga kamister ko? Pakita ko lang mga kamister sa vlog na to yung haba ng ginawa namin dito sa site. Dito itong ano na to, itong gasolinahan na to. Dito kami nagsimula sa harap nila. Pakita ko lang ha. Dito sa gasolinahan na to, itong simula namin. Itong may araw na yan. Bali, ang topping niyan mga kamister dun sa may tulay, dun sa may ano na yon, may puno na yon. Pero hindi pa namin nagagawa yon, gawa ng mayroon pang usapin yan dito sa ano, sa area, kasi dito kami na side gagawa. Pero yung ano kasi, yung nasa plano dito yan tatawid sa kabilang bahagi ng sasakyan, yung dumadaan dito pabalik. Pero may problema, gawa ng dumaan po dyan yung pinakamalaking linya ng Manila Water, yung pinaka main line nila. So sakto ang lalim ng hukay po namin, kulang-kulang 3 metro, ganun din siya. So may pagbabago po na gagawin ang DP para may sentro dito. Ngayon ito, dito nila gustong ipadaan para walang masagasaan. Kasi kung dito po mga kamister ko, itatawid, magkaroon po ng sobrang traffic kasi kailangan po ng team ng Manila Water. So hindi na po siguro matutuloy, kaya hindi pa po yun nagagawa po namin. Ito yung binuhusan namin kahapon, yung takip na yan. Ayan. So pakita ko lang sa inyo mga kamister, sa inyo, ito yung ginawa po namin. Itong nilalakaran ko, ito na po yung ginawa po naming box. Napakalaking box po ito mga kamister ko. Ito yung pangalawang manhole. Ayan. Bali, ito yung sidewalk. Ayan. So ito dinadaanan ng mga sasakyan, mga jeep, yung box po namin sa area na to. Ayan, nagagawa na rin yan. At itong box na to, ito pangatlong ano to, manhole. Ayan, nagawa na rin yung sidewalk. Hanggang dito pa yan. So mamaya lilinisin po namin yan kasi para makadaan na rin yung ibang sasakyan. Ito naman, yan, may manhole na rin dito. Nagawa na rin namin yan dito. So ganito po ka laki po yung trabaho. Pero ang haba na rin na nagawa po namin mga kamister ko. So sa ano po namin, sa tansya po namin, baka Pang-apat na buwan eh, finish na po ito. Ayan. So ito mamaya yung mga barikada, papa-pull out ko na yan sa ano, sa elf. So ilang minutes na ba tayo naglalakad mga kamister? Yung tamang lakad lang. Ayan. Ito naman yung takip na binuhusan kagabi. Tapos, ito na siya. Yan, malapit na tayo dun sa pinakadulo. Actually, mga nasa, ano ito, 300 meters. Ayan. Ito. Ayan, si Kasa gumagawa ng sidewalk, oh. Oo, ayan na yung ano. Oo. Ayos. Ha? Pupunta siya mamaya.
Sabi dito?
Oo. Ayan na sa mga kamister, yung sidewalk na ginagawa. Oo, di ba? So, hindi pa finish pa yan sa carb. Tapos dito, ito pa rin yung manhole, hindi pa natatakpan. Si di-deliver pala yung bubusan na takip na naman. So kahapon ito yung pinini ano namin mga kamister, binuhusan po namin. Ayan, nandito na tayo sa bandang dulo. O, ilang ano na tayo? May 2 minutes na ba na naglalakad tayo? Oo. Ito na siya kahapon, oh. Ayan. Ayun yung lalagyan ng catch basin. Oh, ito na lang yung natira mga kamister ko. Oh, paano ka dyan? <laughs> Parang ano ka dyan ah. <laughs> Kumuha ng tubig pangalo. Ayan, ito siya mga kamister ko, yung kulang na lang namin dito sa pinakadulo. Mula doon sa simula natin, eh, mga 200 plus meter ang haba nito. So, nandito na tayo sa pinakadulo. Ayan, ito na yung dulo ng gawa namin. Oh. Ayan. So, yan po yung box po natin mga kamister ko. At yun po yung mga binuhusan po namin ng mga nakaraang linggo. So, hanggang dito na lang mga kamister ko. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aking channel, sa aking page. At siyempre, kita-kits tayo ulit sa next vlog po natin. I love you all mga kamister ko. Ingat po tayo palagi.